Isa, dalawa, tatlo, apat. 4 na taon na pala nung unang nangarap. Nangarap na akala ko nung una para sa sariling pangarap. Pero hindi pala. Isang panawagan na hindi lang para sa sarili, ngunit pangkalahatan. Sa araw-araw na pakikipagsapalaran, kahit hindi sigurado if ito ba ay may patutunguhan. Halos lahat na ng hirap ay aming napagdaanan. Pero hindi pa rin kami sumuko. Pilit pa rin kaming lumalaban. Hindi ito hadlang para kami ay panghinaan. Naging lakas sa bawat taong nagtiwala. Bawat sakripisyo na ayaw naming mabalewala. Bawat empleyado na nais kumawala sa toxic na pamamalakad. Magulang na nais makasama ang mga anak sa bawat lakad. Para sa nais makawala sa pinansyal na rehas. Para sa pamilya. Para sa mga minimithi. Para sa kinabukasan natin. Kami nagpapasalamat na umabot tayo ng 4 na taon. Sigurado, marami ng kwentong baon. Mga pangarap na natupad, mga pamilyang sama-samang lumipad. Sa bawat hirap, may katumbas na ginhawa. Sa bawat lungkot ay may kapalit na saya. Naalala mo pa nung ika'y nawalan ng pag-asa? Buti na lang ika'y umasa pa. Umasa pa sa tagumpay na itinakda para sa'yo. Oo, para sa'yo. Na ngayon abot kamay mo na. Kaya sa oras na ito, pumahinga ka. Ipikit ang mga mata at banggitin ang bawat pasasalamat na matagal mo nang nais sabihin. Purihin, purihin, purihin ang kanyang ngalan. Tagumpay na pinagkatiwala para sa kanyang ngalan. Pumahinga ka muna. Malayo pa pero malayo na. Tandaan mo, kahit na anong kaharapin, hindi ka mag-iisa. Sama-sama natin itong haharapin. Halina na. Halina't sumama.